Only someone with Beckett's skill set could pull off this shot.
I've been set up.
Maligayang panunood po, Karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action thriller film na may pamagat na Sniper Assassin's End. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, nang ipinakita sa atin si Yuki Mion, isang bihasang assassin na may malalim na koneksyon sa Yakuza habang nanunood ng isang news broadcast. Ang tampok sa ulat ay si Bruno Diaz, isang dayuhang diplomat na bumisita sa Washington DC para sa isang mahalagang kasunduan ng kalakalan sa pagitan ng US at Costa Verde. Habang papalapit si Diaz sa podium upang simulan ang kanyang talumpati ay tinarget siya ni Mion at pinabagsak gamit ang isang sniper na baril. Pagkatapos ay biglang nagkagulo ang lahat. Nagpanik ang mga tao at sa gitna ng kaguluhan ay tahimik na tumakas si Mion. Samantala, si Agent John Franklin ay abala sa pakikipag-usap sa Secretary of State nang biglang pumasok si Agent Juliet Clover dala ang isang balita. Natukoy na nila ang pangunahing sospek sa pagpatay na si Brandon Becket. Ayon sa flight records ay bumiyahe siya papasok at palabas ng Costa Verde ilang sandali bago ang pag-atake. Nang hindi nag-aksaya ng oras ay inutos kaagad ni Franklin kay Agent Sarah Peterson na magpadala ng team sa bahay ni Beckett. Walang kamalay-malay sa paparating na panganib, si Beckett ay nasa bahay, abala sa paglalaro ng video game at ninanamnam ang kanyang unang bakasyon matapos ang 5 taon. Maya-maya ay isang malakas na tunog ng helicopter ang narinig at kasunod ay isang matinding pagsabog sa kanyang front door. Bago pa siya makapag-react ay biglang sumugod ang mga armadong agents at inaresto siya. Samantala, natanggap ni Mion ang balitang naaresto si Beckett malapit mismo sa kanyang tirahan. Ang utos pala sa kanya ay patayin si Beckett, ngunit hindi na iyon posible ngayon. Kaya gumawa siya ng Plan B na tambangan ang convoy na magdadala sa kanya sa detention center. Sa isang CIA safe house, karekap, ay iniimbestigahan ni Franklin si Beckett, ngunit mariin niyang itinanggi ang anumang kaugnayan sa pagpatay. Gayunpaman, hindi kumbinsido si Franklin dahil may ebidensyang nag-uugnay kay Beckett sa krimen, may bakas ng DNA niya sa eksena at posibleng may motibo siya. Lalong lumala ang sitwasyon dahil may hinala rin si Franklin na sangkot ang ama ni Beckett na si Thomas Beckett. Sa kabila nito ay nanatili siyang matigas sa pagtanggi. Sa kalagitnaan ng interogasyon ay dumating si Homeland Security Agent Zeke Rosenberg at humiling ng pribadong pag-uusap kay Beckett. Sinabi niya rito na ang tanging pagbabatayan lamang nila ay ang konkretong ebidensya. Dagdag pa niya, kung mapatunayang may sala si Beckett ay ipapadala siya sa isang classified black site na walang paglilitis, walang apela, isang diretso at walang balikan na hatol. Sa kabila ng matinding pressure, ay nanatili si Beckett sa kanyang paninindigan na wala siyang kasalanan. Pagpasok muli ni Franklin sa silid, ay agad niyang iniutos na ilipat si Beckett. Samantala, isang Russian mobster na inupahan upang salakayin ang transport vehicle ang nakikipagsundo ng bayad sa pamamagitan ng telepono. Pagkatapos ng negosasyon, ay naghanda na ang kanyang grupo para sa pagsalakay. Hinila ni Rosenberg si Clover sa isang tabi na nais malaman ang higit pang detalye tungkol sa ebidensya laban kay Beckett. Inamin ni Clover na siya mismo ang nakatuklas nito, ngunit tila may isang taong hindi kumbinsido sa opisyal na ulat. Ipinakita niya kay Rosenberg ang isang video ng pagpatay at ipiniliwanag kung paano nila natunton ang lokasyon ng sniper na mahigit isang milya ang layo. Tanging isang tao lang na may kasanayan tulad ni Beckett ang kayang makaputok ng ganoon kalayo. Kaya masusing pinag-aralan ni Rosenberg ang footage at napansin ang isang kakaibang detalye. Si Donald South ay makikita sa gitna ng crowd kahit na hindi naman siya dapat naroon. Sa ibang eksena karekap ay mahigpit na binabantayan si Beckett habang inihatid siya sa isang secure na lokasyon, ngunit hindi niya maiwasang makaramdam ng panganib. Binalaan niya ang mga opisyal sa loob ng sasakyan, ngunit hindi siya pinansin ng mga ito. Ilang sandali lang ay isang truck ang humarang sa kanilang daraanan habang isang sasakyan naman ang mabilis na lumapit mula sa likuran. Sinubukan ng driver na lumusot pero inararo sila ng truck.
Hey, something's wrong. Shut up.
Bago pa man makakilos ang sinuman, ay biglang umalingawngaw ang putok ng baril mula sa humahabol na sasakyan at agad na napatay ang opisyal sa loob. Sa gitna ng kaguluhan ay nakita ni Beckett ang kanyang pagkakataon at mabilis niyang dinampot ang susi ng posas at pinalaya ang kanyang sarili. Kinuha niya ang dalawang baril mula sa mga napatay na opisyal, nagtago sa likod ng sasakyan at naghanda para sa hindi maiiwasang sagupaan. Pinabagsak niya ang isang kalaban at malubhang nasugatan ang isa pa. Mula sa malayo ay tahimik na inoobserbahan ni Mion ang buong pangyayari. Habang tumatakas si Beckett gamit ang isang sasakyan ay itinutok ni Mion ang kanyang sniper rifle, ngunit hindi siya nagtagumpay. Mabilis na nakatakas si Beckett kaya't napilitan si Mion na tapusin na lamang ang buhay ng sugatang Russian bago tuluyang maglaho sa dilim.
Sa ibang eksena karekap, sa California ay natunton ni Rosenberg si Donald South na kasalukuyang kumakain sa isang mamahaling restaurant kasama ang isang babae na tiyak na hindi niya asawa. Walang pakialam na inistorbo ni Rosenberg ang kanilang pagkain at umupo sa upuan ng babae matapos itong umalis. Diretsahan niyang tinanong si South kung bakit siya nasa lugar ng asasinasyon at iginiit ni South na sinusuportahan niya ang pagtanggal ng trade at ipinaliwanag na ang kanyang kumpanya ay malapit nang makuha ng Ficus Industries. Pinayuhan niya si Rosenberg na sundan ang daloy ng pera na kung may sino mang gustong pigilan ang kasunduan sa kalakalan, ito ay ang mga taong mawawalan ng bilyon-bilyong dolyar dahil dito. Samantala, sa headquarters ay inupdate ni Peterson si Franklin tungkol sa pumalyang transport operation. Ipinabatid niya na inambush si Beckett ng mga Russian mercenaries at isa sa kanilang sariling ahente ang napatay ng isang sniper. Dahil dito ay agad na pinaghinalaan ni Franklin na maaaring may kinalaman si Thomas Beckett sa nangyari at posibleng sinusubukan niyang protektahan ang kanyang anak. Kaya inuutos niya sa kanyang team na hanapin ang mag-ama. Mabilis nilang natunton ang sasakyan na ginamit ni Beckett sa pagtakas, ngunit matagal na pala itong nakaalis. Ngayon, bilang isang pugante, ay nakatagpo si Beckett ng dalawang pulis at sinubukang arestuhin siya. Alam niyang hindi siya maaaring mahuli, kaya't nilabanan niya ang mga ito at agad na tumakas. Hinablot niya ang isang sasakyan, tinutukan ang driver at inutusan itong dalhin siya sa isang ligtas na lugar.
In the glove box? Damn it, can't just drive. All right, shit.
Sa California Karekap ay ibinahagi ni Rosenberg kay Clover ang kanyang hinala na may isang taong naglabas ng impormasyon mula sa loob ng kanilang hanay. Paano kasi may nakaalam na itransport si Beckett sa mga oras na iyon? Alam niyang determinado si Franklin na mapatunayan ang kasalanan ni Beckett kaya't lalo itong nagpapahirap sa kanyang paghahanap ng katotohanan. Nang tanungin niya kung may anumang info tungkol sa Ficus Industries ay isiniwalat ni Clover ang isang insidente sa seguridad kamakailan. Isang accountant ng Ficus na si Josh Strahorn ang nagtangkang pumasok sa isang restricted area at nag-trigger ng alarm. Dumating ang mga pulis, ngunit hindi sila pinayagang makapasok ng security team. Nakaramdam ng bagong lead si Rosenberg, kaya't agad niyang hiningi ang lokasyon ni Strahorn at nagtungo sa Vancouver upang hanapin siya. Pagdating niya sa lugar, ay sinalubong siya ni Drake Phoenix, ang head security ng Ficus. Walang pakialam na sinabi ni Phoenix na isa lamang itong simpleng hindi pagkakaunawaan. Lasing daw si Strahorn at aksidenteng napasok ang maling lugar kaya tumunog ang alarm. Sa ibang lugar karekap ay iniwan ni Beckett ang ninakaw niyang sasakyan sa isang parking lot at palihim na sumakay sa likod ng isang cargo truck upang hindi mahuli. Sa wakas ay muling nagkita si Beckett at ang kanyang ama sa isang liblib na lugar. Ipiniliwanag niya na may nag-set up sa kanya at desperado siyang linisin ang kanyang pangalan. Kailangan niyang alamin kung sino ang nasa likod ng lahat ng ito. Samantala, patuloy ang pagsisiyasat ni Rosenberg sa background ni Phoenix at laking gulat niya nang matuklasan niyang wala ni isang opisyal na record tungkol sa kanya. Sa kabilang banda, ay nalaman ni Franklin na kinausap ni Clover si Rosenberg tungkol sa Ficus. Kaya, pinagtibay niya kung gaano kahalaga na mahuli agad si Beckett. Pagkaalis ni Franklin, ay mabilis na ibinigay ni Clover kay Rosenberg ang pangalan at lokasyon ng nag-iisang buhay na Russian na sangkot sa ambush. Pumunta kaagad si Rosenberg sa ospital, ngunit hinarang siya ng isang gwardiya. Ipinakita niya ang kanyang badge kaya't pinapasok siya. Binalaan siya ng doktor na bago lang matapos ang operasyon ng Russian, ngunit iginiit ni Rosenberg na kailangan niya itong gisingin dahil ito ay isang pangunahing sospek sa isang asasinasyon. Nang magkamalay ang Russian, ay agad siyang tinanong ni Rosenberg kung sino ang nag-utos sa kanya. Sa una ay tumanggi itong sumagot, ngunit nang piniga ni Rosenberg ang sariwa nitong sugat, ay napilitan itong magsalita. Ayon sa kanya, ay ginamit ng employer ang isang voice changer at nagdagdag ng pekeng ingay sa background na para bang may paparating na helicopter. Samantala, abala ang grupo ni Franklin sa pagsuyod sa bahay ni Beckett at naghahanap ng anumang ebidensya. Natagpuan ni Peterson ang isang birthday card mula sa ama ni Beckett, ngunit imbis na pagbati ang laman, ay mga coordinates ang laman nito. Hindi sila nag-aksaya ng oras, kaya't agad silang umalis upang sundan ang lokasyon at iniwan si Rosenberg. Habang iniinspeksyon ang bahay, ay napansin ni Rosenberg ang isang lumang larawan ni Beckett kasama ang isang unit sa militar. Kinuhanan niya ito ng litrato at ipinadala kay Clover na agad namang nakilala ang isa sa mga lalaki na si Drake Phoenix, nakilala rin bilang Clark McConnell. Nakapagtataka dahil si Clark ay dapat napatay na sa loob ng 5 taon. Ngunit malinaw na kasinungalingan iyon. Sa kabilang banda karekap ay natunton ni Rosenberg si Strahorn, ngunit tumanggi itong makipag-usap. Ngunit isang tutok ng baril sa ulo ang nagpabago sa kanyang isip. Inamin ni Strahorn na tinakot ni Phoenix ang kanyang pamilya kaya't napilitan siyang makipagsabwatan at ibinunyag niya na kung hindi matutuloy ang trade deal ay babagsak ang stock ng Novacel na magbibigay ng finansyal na kalamangan sa kanila. Bukod pa rito ay nahuli siya habang nagsiset up ng offshore account at nang tumunog ang alarm, lahat ng ito ay ayon sa utos ni Phoenix. Sa ibang eksena karekap, sa masukal na kagubatan ay napansin nina Beckett at ng kanyang ama ang mga armadong lalaking papalapit. Iniabot ng kanyang ama ang isang baril kay Beckett at itinuro ang isang lagusan kung saan siya ay maaaring tumakas. Habang lumalapit ang mga kalaban, ay nakatanggap si Franklin ng tawag mula kay Rosenberg na nagdiin na mayroon na siyang sapat na ebidensya upang linisin ang pangalan ni Beckett. Bagamat nag-aalinlangan, ay inutusan ni Franklin ang kanyang team na huwag nang ituloy ang pag-atake. Ngunit bago pa man sila makapagpahinga, ay biglang sumabog ang putok ng baril at pinatay ang kanyang mga tauhan.
Nakatakas si Beckett sa labanan, ngunit nang marinig niya ang mga putok, ay agad siyang bumalik sa kubo ng kanyang ama. Agad namang kumuha ng armas ang kanyang ama at sabay nilang iniinspeksyon ang paligid na hindi alam na may isang taong palihim na nagmamasid sa kanila. Ngunit sa halip na barilin sila, ay gumamit ang espiya ng isang distraction at mabilis na naglaho. Determinado silang mahuli ang kanilang target kaya't agad nilang sinundan ito. Sa wakas, nang matuntunan nila ito, ay laking gulat nila nang isang babae ang lumitaw at si Mion pala ito. Hindi nagtagal ay nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan nina Beckett at Mion. Mabilis ito at may matinding combat skills kaya hirap si Beckett na makipagsabayan. Sa isang punto ay napabagsak siya ni Mion at tinangkang barilin. Ngunit bago pa ito makaputok ay sumulpot ang kanyang ama mula sa likuran at itinutok ang kanyang baril. Wala nang takas si Mion kaya't sumuko ito. Samantala, sa Vancouver ay patuloy ang pagsisiyasat ni Rosenberg sa mga ari-arian ni Phoenix at natuklasan niya ang matibay na ebidensya, kabilang na ang mga tiket patungo sa isang liblib na isla. Nagbayad siya ng isang operator ng bangka upang dalhin siya roon. Habang iniimbestigahan ang nasugatang Russian dati, ay sinabi nito na may narinig itong tunog ng helicopter at nagkataong may helipad sa isla. Samantala, nakatanggap si Franklin ng tawag mula kay Beckett na kinumpirmang nahuli na nila si Mion at handa na itong magsalita. Binalaan siya ni Franklin na manatili sa kinaroroonan niya dahil paparating na ang backup. Habang masusing pinag-aaralan ni Clover ang background ni Mion, ay unti-unti niyang nauugnay ito kay Diaz. Lumalabas na si Mion ay nasa Costa Verde noong araw ng asasinasyon at ang buong plano na ipakitang isang Amerikano ang may kagagawa ng pagpatay kay Diaz ay talagang isinagawa upang sirain ang kasunduan ng kalakalan. Sa ganitong paraan ay babagsak ng husto ang stock ng Novasil na magpapayaman kay Phoenix at sa kanyang grupo. Habang si Mion ay dinala patungo sa isang maximum security na kulungan, ay may naisip na plano si Beckett na pagmukhaing patay na siya upang paniwalain si Phoenix na nagtagumpay ito sa pagpatay sa kanya. Alam niyang si Phoenix ang nag-frame up sa kanya bilang paghihiganti sa isang lumang pagtataksil noong sila'y nasa militar pa. Ito ay dahil isinumbong ni Beckett si Phoenix sa kanilang opisyal matapos niyang mahuling pinatay nito ang isang walang kalaban-laban na babae sa isang misyon.
Nagpadala si Mion ng mensahe kay Phoenix at sinasabing nahuli na niya si Beckett. Itinakda naman ni Phoenix ang isang tagpuan para sa kanila. Samantala, ipinaliwanag ni Franklin ang plano at nagboluntaryo ang ama ni Beckett na maging sniper. Sa isla, karekap, ay palihim na sumalakay si Rosenberg sa isang bahay at laking gulat niya nang makakita ng isang larawan kung saan kasama si Donald South. Bago pa siya makagalaw, ay biglang inambush siya ni Phoenix at nagkaroon sila ng matinding sagupaan. Ngunit sa huli ay naitali si Rosenberg sa isang upuan. Sa wakas, ay ibinunyag ni South ang kanyang totoong motibo na pilit siyang pinalayas mula sa kanyang sariling kumpanya matapos ang merger at si Phoenix pala ang mastermind sa pag-frame up kay Beckett. Maya-maya ay dinala na ni Mion si Beckett kay Phoenix, ngunit nakatago ang natitirang miyembro ng kupunan na handa ng umatake kung kinakailangan. Bago pa niya tuluyang ipasa si Beckett, ay inamin ni Mion kay Phoenix ang isang matagal na lihim na ang tunay niyang target noon ay ang kapatid ni Phoenix, ngunit sa isang aksidente, ang pamangkin nito ang napatay. Pagdating nila sa loob, ay walang sinayang na oras si Phoenix at binaril si Mion dahil pinagtaksilan siya. Nakipaglaban si Beckett, ngunit napaluhod siya ni Phoenix at ginawang bihag. Nagbigay ng isang huling demand si Phoenix, karekap, ng isang chopper at $10 million na pera, kung hindi ay papatayin niya si Beckett. Sa labas ay nakapwesto na ang ama ni Beckett bilang sniper. Ngunit nag-aalinlangan siya at tila bumabalik ang isang dating pagkakamali sa kanyang isipan. Habang tumitindi ang tensyon ay sinabihan siya ni Beckett na magtiwala sa kanyang kakayahan at iyon lang ang kailangan niya. Maya-maya ay isang perpektong bala ang tumama sa ulo ni Phoenix at napatay siya. Samantala, sinubukang tumakas ni South, ngunit kahit malubha na ang sugat ni Mion, ay nagawa pa rin niyang pigilan ito. Pagkatapos, ay naging emosyonal ang mag-amang sniper at inamin ng ama ni Beckett na iyon ang pinakamahirap na sniper shot na kanyang ginawa sa buong buhay niya. Nagyakapan silang dalawa, isang matagal nang inaasam na yakap, at napagpasyahan nilang magdiwang kasama ang ilang bote ng malamig na beer. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!